Yo! Ayan o, pauwi na po tayo mga busing. Good morning sa inyong lahat, no. Dire-diretso na lang natin ito, no. Ayan. Ah, gagawa muna tayo ng pang-intro. <laughs> Let's G! Ayan. Dito na po tayo. <laughs> Pauwi. Ayan, nakuha na lang po tayo. Depende to mamaya kung kuhan siguro sa bypass road na lang kami dadaan, no? Baka traffic na ito sa bayan ng Barotac. Sa bypass road na lang kami dadaan. Palabas na po tayo. May mga gulay, no? Diba, parang naihi ako. <laughs> Ah, marami pa rin pumupunta, oh. Isa lang ata yung nakakuha yung kapatid ni Junald, yung isa. Tapos may alimango sila doon ng lalaki. Ayop na yun eh, maganda sana yun. Tig three hundred lang yung kilo doon sa coastal na pinuntahan namin. Tag <laughs> one thousand plus yung kilo. <laughs> Grabe. <laughs> Ah, may misa. Kaya't daming mga tricycle. Yan oh. Oh, may si misa dito sa parokya nila. <laughs> Oh, diba? Dito na tayo sa kanto palabas. Oh, kung hindi ko nakita yung tower na yan, didiretso na naman kami. Maliligaw na naman kami. <coughs> Pero pag dumiretso, edi doon sa bundok na lang tayo <laughs> dadaan. <coughs> Pupunta pa to ng dagat, oh. <laughs> Yung mga nakamotor kanina na tumigil doon sa likuran ng motor namin sa parking, nagantay din yun sila ng mabibilhan na isda daw. Isda at saka limasag. Eh sabi ko mamaya pa yan. Eh kaso hindi sila nakatiis, umalis na lang sila. Dito na tayo sa mga tubuhan.
O, dito yung mga tower ng cellphone eh, mga cell site eh. Kaya doon sa dagat, hindi ma kan, hindi makakuha ng signal na malakas sa kapag nasa dagat ka mismo. O, uh, magandang signal doon sa kwan, sa kalsada. Doon yung magandang signal. Ayan o, idaan muna natin si Amigo Tonyo sa Ina's Farm. Ayan, ayan o, Ina's Farm mo, Kuya Juan Pulo. Sa main, no? Dahil yung napuntahan ni Insan, yun ay kwan lang nila. Kung baga branch lang nila, no? Ito yung main nila, yung Ina's Farm. Yan. Kaso hindi na kami papasok, eh, may entrance fee po yan ng kan ng one hundred pesos. Yan, ito po. Ina's Farm. Yan. <clears throat> Yung alimasag ko nagkakalog-kalog. <laughs> Yan. Ito. O, diba? Ito yung main. Yan, Ina's Farm. O, diba? Ah. Itong ginadto ni kwan, itong ginadto ni Pakas, branch lang nanda to, mo ang main nanda kay Ina's Farm. Na. Mo daw fifty ang kwan, entrance fee. May swimming pool rin dyan. Tapos tuya yung mga nagmi nga bulak na kara sa likod. Tuya sa likod ay mga nagmi ng bulak. Ne, <laughs> good morning.
Morning.
Kaya ang upod na ma'am laging vlog na to ang branch, oo.
Talikuran.
Kung kuha mo dyan ang main nanda na.
Main. Oo, main namon.
Kaya gina-vlog namon mo. Ang upod namon to nag-vlog sa kan sa piyak.
Sa Piyak.
Kung kuha mo dyan ang main gid na kay kay naka-vlog do ko rade.
Yes, sir.
Hmm. <clears throat> Amo dyan tanang main.
Sudlon ta na sunod ah.
Oo.
Balikan ta lang.
Oo. Ah. Lapad dyan hasta para to sa likod. Diyan mga swimming pool nanda rade. Oh. Good morning. Pakita lang namon ha. Ah. Amo dyan swimming pool da to, no.
Pero paano eh?
Ah.
Dito balik.
Amo dyan swimming pool da. Ah. Tapos hasta ra to sa likod gid sa may punta malapad para to sa likod yung mga bulakan na, mga bulak. May mga kantin mara dyan, may mga kranan. Amo dyan main nanda ta na kay Ina's Farm. Tong kay Pakas ginatunan ka na nanda to branch. Ah. Thank you, thank you.
Sir, mabalikan na naman sunod daw.
Yan, ito Ina Farm.
Ah, di ba?
Hindi, ano, spotted na eh.
Oh, spotted eh. Oh.
Dua pa, dua pa.
Yeah. Sige, matudlo ko de.
Ito, ito.
<laughs> Dali, spotted ni kan. Ni Migo Tonyo. O, then ka. Ano? Para i-post tayo bla. <laughs> Oh, sige. Yan. <laughs> Oh, di ba? Main. <laughs> Oh, isa pa. Sige.
Nice.
Oh, i-post doon para makita na. <laughs> Yan. Sandali ah.
Balikan pala, balikan.
<laughs> Pinasa ko kay Insan. Ayan, sandali, nag-post si amigo Tonyo sa kanya. <laughs> Sa susunod, babalikan namin to. Tapos, nakasulod ka to sa Damires Hills.
Buhay pa?
Sa Niway, ba, padaron ta ka to ah.
Serman, asa na to?
Sa sunod lang, tag one hundred to yung entrance sa Damires. Ay, akon entrance mala tapos libot-libot lang hasta tos may babaw bukid. Sunod adlaw ah. Lagawan da to ah. Pindig nimo ah. <laughs> Ayan. Swimming fee nila ito po oh. Ayan. O, diba? I-post nyo na lang. Mabasa nyo rin naman yan eh. Regular one eighty, discounted one fifty. Ayan. Yung entrance fee fifty, discounted forty. Ayan. Diba? At least natunto nila dito. Hindi pa nila to nakuha eh. Tapos ito, hindi pa nakapasok sa Damires Hills. Eh, papasok natin ito sila dito doon sa Damires Hills.
Sino pa? Ito na. Yeah, yeah.
Ah, napakaganda, napakaganda doon. Ayan, spotted na. Ayos na.
Ano, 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 ano.
Ah, sige.
Gabay pa man. Gabay pa pa.
Ayan, tara na po. Babalik na lang po kami dito tapos dadalhin ko sila sa kan sa sa uh, ano ba yan, Damires Hills. At saka doon sa isa no, sa resort ng tito ng kan ko, ng bayaw ko, ng asawa ni kuya.
Hindi ko pa yun napasok, pero papasukin natin yun sa susunod na mga pagkakataon. At saka nagpa-order muna ako ng pan ng battery ng GoPro. Eh lumubo na naman yung isa. Eh isa na lang yung pan ko, yung reserba ko. Eh sira na nga yung GoPro, masisira pa lalo kapag ganyan yung battery, no? Kaya nagpa-order ako ulit sa pamangkin ko. Yan, so kita-kits na lang ulit tayo doon sa bayan ng mga busing, ha. Tayo sa bayan mga busing. Yan si Migo Tonyo sa unahan. <laughs> Nagtigil kasi ako. <laughs> Kasi nature's call eh. <laughs> Puno na eh. Kaya nagbawas muna ng tubig sa katawan. <laughs> Yan si Amigo Tonyo sa harapan. Minsan hindi talaga nakasunod, pero nagme-message, sana kung mas maaga-aga ka nag-message, nakasunod ka. Alam mo naman ako, maaga lumalabas, ganito yung gusto ko. <laughs> Yan. Dito na tayo. Bypass road na lang kami dadaan. <laughs> Bypass road na maaga. <laughs> Ano, dito na po tayo sa simbahan. Kaya doon na lang sa bypass road ulit mga busing. <laughs> Kuha na po yan dito. Ah, traffic na po yan dyan. May, may misa kasi dyan. Tapos sigurado ako sa may paaralan dyan, may mga uh, traffic na yan dyan banda. Kahit na linggo. Kaya dito tayo sa bypass road para diretso tayo labas doon mamaya sa kana gasolinahan na. Yan. Oh, diba? Bypass road na. Ang magandang daan at ang magandang view. <laughs> Hindi na tayo mamundok ah. Sa sunod na lang yan. Sa sunod yan kami magkape sa taas. Doon sa cross na yan, oh. Yan, diyan tayo magkakape. Or sa kan, sa shrine ni Mama Mary, doon tayo magkape. Eh may upuan doon at saka may misa, mis, may misa tayo doon na mapatungan ng mga kan natin, ng mga gamit.
Ganda ng palay nila, no? Sabi. Na taon kasi sa magandang tiyempo, no? May init, may ulan, may init, may ulan. Kaya eh, ang taba ng mga palay nila. Ang ganda. Hindi yung purong ulan, hindi yung purong init, kundi eh, na yung magkasalitan yung ulan at init, ulan at init, kaya at maganda yung kanila. Yung tubo ng mga tanim na palay. Ay, sandali, wala si <laughs> Yan. Uh, kumukuha pala ng video. Yun, no, yung cross at saka yung shrine ni Mama Mary. Yan. Kumukuha ng video si Amigo Tonyo eh. O, di ba? Yan, so. <laughs> O, di ba? Oh. <laughs> O, di ba? Nakuha na natin. <laughs> Ay, kung doon pa natin sa bundok dinaan, mas maganda pa sana yung nakuha niyang video doon, nagawa. Pauwi na lang din naman kami sana, no. Pang sosyal na kapihan yun. Kami pang lokal lang kami. <laughs> Pang lokal lang yung amin eh. <laughs> Hindi tayo bagay sa mga sosyalan na kapihan yan. Yan. <laughs> Tignan natin dyan si Insa, no, kung dyan sa tambayan niya, sa pinagkakapihan niya. Baka nag-aabang yan dyan. <laughs> Kung wala, didiretso tayo eh. May lulutuin pa ako eh. Si Amigo Tonyo, uwi pa yan sa kanila. Malayo pa eh. Malayo pa yung sa kanila. Pero mas nakaaga si Amigo Tonyo eh. Yun oh, motor niya oh. Oh. Yan siya oh. Nakatambay lang oh. Oh, di ba? <laughs> Yeah. <laughs> Yan, sinsan. Yan oh. Hindi nakasama oh. <laughs>
Yo, yo.
Tanghali na nagising eh. <laughs>
Yo, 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 yo.
Tanghali na nagising. Panda ah, liko mo day ah, luto ra ta na.
Yeah. <laughs> Ligomo, si Pototan Vlog. Oh, pauwi na kami dyan.
Day na bakal ko.
Kakape pa lang.
Yo.
Yo.
Day da kaso ya ka na aliko mo day ah. Yo.
Ne? Oh, hindi nagmo tambok di, be. Tambok.
Nami bagay kira ko diyang bagong kuan gid.
Turok ko na babae, oh.
Nami ko diyang bagong harvest gid lang kuan yang ginapangkakas pa sa kuan pagari way katabo. Way tamak baskog ya kuan. Ya oo, ang amihan.
Balat.
Timing numara sa sunod ang makabalik ko.
Saan nga pek ma?
Deron. Mga peka dito, pabilin ka de, muna la ko.
Hindi ba, diretso mo ko?
Ah, okay, makuan pa ko. May atunan pa bidyaw.
Ate ba? Sa ko may
Ako maluto pa ko ah. Pero magas rin.
trouble ko to sa ano naman sa isargo. Ah. Karon ako para.
<laughs> Ah.
Kape? Tago.
Kita mo post na, dog mi sa inas pay.
Nagpainas ka mo?
<laughs> Ginagi ko to na to.
Ay, kaya tatan ko kape si Kite.
Oo.
Kung ko duty mo suman, kung ko malabot ka suman ka ano ba dyan. Dati pinak mo bilog, kung ko apat group me.
Te.
Para lang alang ko.
<laughs>
Ay,
Yan ang pauwi na po tayo mga busing. <laughs> At least nagkita-kita kami nila pa inisan. <laughs> Para makapagluto na ba ako? Gutom na po ako. Kahit na nakapagpandesal na ako, pero nagutom ako eh. Yung laman ng isipan ko, yung alimasag. <laughs> Alimasag! Tapos pagluto mamaya kasi nahangina, no? <laughs> Siguro kahapon nahuli nila ito, no? Dahil nag-P M ako, eh tinabi nila, nag-message ako kay Kan, kay Junald, eh tinabi siguro nila kasi malakas eh, malakas talaga yung alon eh. Kaya tinabi nila para sa pagdating ko may mabili ako. Eh yung isa, yung isang kapatid niya, wala pa, eh, hindi pa nakauwi eh. Baka tanghaliin daw siya dahil sa sobrang lakas, mahirap magbatak ng kwan, mabatak ng lambat. Yung iba nga sira na eh, yung ibang mga mangingisda doon ng mga limasag, sira na yung mga lambat nila eh. Punit-punit na daw eh. Ano? Babuyan.
Liko ka dade.
Ah, di ko na.
Sige, sige, halong ah.
Sunod naman.
Oo, sa sunod ah. Yan, dito na po tayo mga busing sa bahay. Amigo Tonyo, malayo-layo pa yun yung biyahe niya eh. Ayo! <laughs> Si Bogi Bogs. Ayun. <laughs> Yan. Oh, wala pa sila. Hindi pa sila gising. Timing lang ito pag gikwan. Yan. Dito na tayo. Hanggang dito na lang. Maglalaba pa ako pagtapos ko mamaya. Okay? Hanggang dito na lang po mga busing. Bye-bye. Love you all. Magluto na ako.